Hello guys! Flex nga natin itong mga pinamigay ng amo ng ating sister si Diana. Ito guys, boots. Yan, boots. Ganda. Tapos yan, sapatos. Ayan siya guys. Magaganda guys. Ewan ko kung magugustuhan ni Prinsesa. Yan. Ano siya guys, Lacoste. Pero ewan ko, I don't think na magugustuhan ni Princess kasi may pagkapihikan yung batang yun. They are new guys. Ayan. Ito, ewan ko kung magugustuhan niya. Ano siya guys, Adidas. Kinuha ko lang kung magustuhan niya or hindi. Ito, ito guys is Zara. Ayan siya, bagong-bago talaga guys. Ngayon, kung hindi niya magustuhan yung mga sapatos, eh, ipapabagahe natin sa Pilipinas. Bibigay natin sa manugang natin. Meron akong manugang doon. Bibigyan ko niyan. Yan. Then, to, i-flex ko naman yung mga damit, guys. Yan. Yung dress. Yan yung dress. Dress niya. Sana magustuhan niya, guys. Kasi medyo may pagkapihikan yung ating dalaga. Ayan siya, guys. Yan. Blouse niya, guys. Blouse. Tapos, ito naman is uh, sweater na crop top. Ayan siya, guys. Ito is dress na yan. Ayan siya, guys. H and M ito. Ito, mga Zara na mga ano siya, blouse. So, pwede niyang gamitin sa kanyang uniform versus versus Versia. Versia. Tapos ito, ito siya, yung anong tatak nito. Yan siya guys. Yan. Dress siya guys. Dress, dress. Ewan ko lang kung magiging ano niya kasi medyo may pagka ano yung aking anak sa damit, mapili. Ito is ayan, Moschino Duty. Yan siya.
And ito is Zara. Yan guys. Alam ko yan, eh, gustong gusto ng anak ko yung mga Zara na yan. Tapos ito is Forever twenty-one. Ito siya, Forever twenty-one. Yan. And this is, yan, Zara. Yan, pwede niya magamit yan pang uniform. Then ito is, ano siya, square pants, slacks. Um, H and M siya guys, H and M. Mm-hmm. Lagay lang natin dito pagdating niya mamaya. Kung magustuhan niya, di kunin niya. Kung ayaw niya, we don't have choice. Pabili padala sa Pilipinas. Forever twenty-one. Ito, nako, sa katagalan guys na nakatago, medyo parang mag ano siya, kailangan nating ilaba. Mm-hmm. Ito, lalagyan mo lang ito ng sleeveless, is see-through siya, see-through. Kailangan ko palang ilaba ito. Meron siyang dugtong dagdag dito. Yan oh guys, medyo sa katagalan hindi na ano, nalabhan yan. Ganda pa naman. So ilalabhan natin bukas. Then ito rin siya guys. Hmm. Mga crop top, crop top. Alam mo ng mga youngest, younger, younger, younger. Anong tatak nito? Ito ay Bershka. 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 Ito, cute din siya. Anong tatak nito? Mm-hmm. Zara din siya guys, Zara. Mm-hmm. Puro siya Zara guys. Karamihan Zara ang mga tatak ng mga damit. Ito, alam ko to, mga gustong-gusto to ng anak ko eh. Mga crop top, crop top. Yan siya. Puro siya Zara. Gustong gusto yan ng anak ko. Anuhan niya ng ternong pantalon.
Ito mga long sleeve. Pero alam ko to hindi niya gusto masyado yung ganito. As usual, Zara pa rin siya guys. Mm. Siguro ipapadala natin dun sa ating ano. Ito siya guys. Oh. Mahilig daw yung girlfriend ng aking anak na si ano, Celine. Bibigay natin kay Celine yan. Ito, Karl Lagerfeld. Yan. Yan siya guys. Mm, ayan. So, ang dami ng damit yung ating dalaga ngayon. Puro mga Zara. Mm. Hayaan siya guys kasi payat siya. Payat. Ito naman K. K, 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 K. Yan, dilaw. Yan. Hmm. Versia naman to siya guys. Verse, Versia. Ayan. Versia. Ito puro siya Zara guys. Zara. And Zara, Zara, Zara. Ba to? As usual, Zara pa rin. Sana magustuhan niya itong mga dress na to. Sobrang dami. Itong pantalon. Slacks. Ano siya eh. Um, ganun pa rin guys, Zara. Zara. Ewan ko kung magustuhan niya yung ito pantalon. Itong pantalon na to, sobrang ng pagkaambil niya guys. Pagkaambil. Pero alam ko naman talagang ano to sa Pilipinas. Uso to. Ewan ko anong tatak nito. Mm. Yan. Papipiliin natin siya din. Saka natin iayos. Tapos ito meron naman siyang coat. Coat. Na pag ano, pang winter. Pero wala na kasing winter ngayon kasi summer na. So, kailangan yung mga is i-hanger lang natin muna. For now, for now, for now, for now, guys. Ayan siya, guys. Ayan na yung ating mga, yan yan yung pabango na yan is gusto niya ibigay kay Ate Bia niya daw. Bia na yung asawa ng pamangkin namin. So, thank you guys. Hanggang dyan lang muna tayo ngayon. Thank you for watching.